Mapagpalang gabi po sa lahat. Ayan uh, guys, gawa tayo ng quick video, pang reels lang. Ayan, yung mga nag-request sa akin para sa mga tigal po, para sa mga masamang espiritu, sa mga kaluluwa na ligaw na masama, lahat ng masamang espiritu, mapaengkanto, kahit ano, o maging ang aswang. Ang usal po na ito, ibibigay ko po. Yan guys, uh, ibanggit nyo lang ito sa kamay nyo at saka ituro nyo kung saan nyo banda mararamdaman doon siya. Or pwede nyo ring direct sa kanya. Ito pong uh, usal na yan, Yeshua Hamashit po. Ganun lang yun. Ganun lang guys, kasi alam nyo naman sa pangalan ng Panginoong Hesus, walang hindi titiklop na diablo dyan. Ang Yeshua. At ang Hamashit pa man, ang Hamashit naman ay the destroyer. Kaya dinirektang Yeshua the destroyer of all evil. Yan, may pasa ko nga guys. Maging ang meaning ng uh, usal na ito. Salamat po. Hanggang sa muli. Yun, naituro ko na po ang para sa lahat ng masamang espiritu, sa mga aswang o kahit anong masamang mga diablo sa lugar niyo.